Grabe mga mare.
Ko, ayan o, oh, nahiwa ako.
Ito nga ang ilang kaganapan ng hambugera ngayong araw dahil nga walang pasok. <laughs> At dahil nga tapos na ang ating first quarter, kaya naman bukas ang ating first card viewing. At syempre, bilang guro ay talaga nga naman pinaghahandaan din natin itong ating quarterly recognition para sa mga bata. At bilang paghahanda at dahil nga tayo ay hambugera, ay gagawa nga tayo ng D I Y medal. O diba? <laughs> Bali, nag-order na nga lang din ako dyan ng acrylic medal na ating gagamitin. Ang size nga nito ay three inches. Actually, dapat nga ay two point five inches yung gagamitin ko, pero nag-message nga yung seller na out of stock na nga, kaya no choice ang hambugera. Ito na nga lang ang ating gagamitin. Bukod nga sa acrylic medal ay nag-order na nga lang din tayo ng gagamitin natin na photo sticker. Bali, glossy nga yung aking in-order. Kasabay din yan itong ating photo top na magiging design at magbibigay buhay dahil nga sa pag-glitters na design nito. Kaya naman ay nag-layout nga muna tayo dyan na magiging design natin para sa ating medal, tsaka ko nga din ipinrint. Make sure nga na bago nyo nga ito i-print ay kasing size nga ito ng medal. After nga nating i-print, ito na nga yung isa sa pinaka-challenging, yung paglalagay nga ng photo top. At dahil kulang nga ang hambugera sa gamit, kaya naman ay mano-mano na nga lang din natin itong ididikit. Kaya naman ay i-make sure nyo muna na maayos bago idikit ang photo top. Dahil once na nadikit nyo na nga itong photo top ay talaga nga namang wala nang bawian, yun na yun. <laughs> Sa pagdidikit nga nito, maganda din talaga na gumamit kayo ng squeegee, kaya naman wala tayo nun, ito't kamay-kamay na nga lang. At ito na nga yung naging resulta, na dinikit na nga natin itong ating photo top. O diba, maganda, may pakinang pa. After nga yan ay atin na nga gupitin ito isa-isa.
Kita nyo, may glitter siya. Oh, nakinang-kinang.
Marami na nga din akong nagawa dahil nga sayang yung space kung kokonti nga lang din yung ating ilalagay dyan sa ating sticker paper.
Nag-effort din naman yung bata. Di ba mag-effort din tayo sa paggagawa at least kahit papaano ng kanilang D I Y medal.
Kaya naman para at least ay magamit natin lahat ay pinuno ko na nga ito.
Ah, hmm, ayan o.
Bali tapos na nga natin gupitin itong ating sticker na gagamitin.
Ito.
Ang ganda niya sa personal talaga. Hindi lang masyadong pansin sa video pero sa personal ay maganda talaga siya.
Siya.
Kaya naman ay tinanggal ko na nga lang din itong cover ng ating acrylic medal. Ito nga ang aking nabili ay plastic nga yung kanyang cover pero sa iba ay papel.
Up. Ayan o. And then, ayun na siya, clear.
Bali, umorder na nga lang din tayo ng ribbon na color green. At least ito naman yung color ng grade seven para at least ay tugma din dito sa ating design or sticker na ating ginawa.
Nag-effort din naman yung mga bata para maging honors, para maging with high honors, makakuha din ng award. So, syempre, mag-effort din tayo para sa kanila, di ba? Kahit simple lang, for sure, tuwang-tuwa na sila. Ayan, tanggalin lang natin. Ayan, tanggalin lang natin. Dapat tuwid lang yung, uh, pantay yung pagkakadikit natin. Ayan, so try natin siyang idikit dito.
So, dapat, okay. Ups, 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 ups. Oh, super dikit pala niya kapag naidikit na. Yan. Hmm, di ba? Ayan siya. So, ibig sabihin, pag nadikit mo na talaga siya, bago mo siya i-press, idikit ng ayos, dapat make sure na pantay siya para maganda tignan. Try pa tayo ng isa. Okay, so try natin ito. Ayan, so lagay lang din natin. Dahan-dahan lang. Yan, perfect.
At sa part nga na ito ay makikita nyo nga na tapos na nga din natin idikit ang sticker dito sa ating acrylic medal. Medyo mahirap nga lang din talaga ito katulad itong nangyari kasi once na idikit mo na ay hindi mo na nga din talaga matatanggal, masisira na yung sticker.
Edit mo, ito kita naman nakaganyan.
At dito nga, isa-isa na nga din natin lagyan nitong ating ribbon na magiging lace nitong ating medal. At para nga hindi matanggal sa pagkakakabit, kaya naman tayo ay bumili nga dyan ng button lock para at least ay mas matibay. Dinamihan ko na nga lang din para at least sa susunod na quarter ay meron na nga tayong gawa.
O, diba? Meron na tayong D I Y medal para sa mga bata. Ayan na siya.
Yun nga lang, dahil nga sa sobrang pag-press ng hambugera, kaya naman ito siya'y nahiwa pa. Diyos ko po. <laughs> Kaya naman ay doble ingat nga lang din tayo dito. At sa ilang oras nga natin pagkutingting, ito nga't ang hambugera nyo nga ay natapos na sa wakas. <laughs> Kaya naman ay congratulations agad sa lahat ng mga bata na makakatanggap nito. Congratulations din sa lahat ng aking mga estudyante. Dalangin lang ng Sir Enad ay talaga nga naman pagbutihan nyo pa ang inyong pag-aaral. Sabi nga sa isang kanta, araw-araw sipag lang. <laughs> Charing. Nawa ay sa simpleng regalo nito ng hambugera ng Sir Enad ay kayo nga ay matuwa. At dito na nga nagtatapos ang vlog ng hambugera ngayong araw. Just keep on watching. Bye! <laughs>